Nga. I love Papa. Pakita mo nga Mako. I love Papa.
Dapat I love Lolo ang kinuha mo.
Wala nga I love Lolo. Yan ay sa online ko lang nakita.
Pag nahawakan ni Kain, hindi mo na maagaw.
<laughs> May Christmas ano na si baby. Pang two years old. Hanggang two years old na yung damit niya. <laughs>
Kay Kain daw ang puti.
Ah, napasarap ang pag-ano. Talagang dinamay mo pa ang papa magsampay eh.
Abay, hindi ko naman siya inuutosan eh. Siya ang dumampot.
<laughs>
Kahirap ng pigilan ng...
Nakikisampay din ng papa. <laughs> Very good. Very good na, Mako. Very good. Daming onesies. Na paano ka ga?
Masakit nga.
Bakit? Wawa naman.
Ay, parang nana nga.